Lang po ako, Brother Eli. Mula nung mapanik ko yung asawa ko, sinabi na lang ho niya, mas mahal na daw niya ang relihiyon niya kaysa sa akin. Ano pong masasabi niyo?
Baka hindi mo lang naintindihan, kapatid. Ang aral kasi sa amin, mahalin ang asawa. Kaya lang, kailangan mas mahal mo.
Hindi karapat-dapat sa akin. At ang umiibig sa anak na lalaki o anak na babae ng higit kaysa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. At ang hindi nagpapasan ng kanyang krus at sumusunod sa akin ay hindi karapat-dapat sa akin.
26.
Kung ang sino mang tao'y pumaparito sa akin at hindi napopoot sa kanyang sariling ama at ina at asawang babae at mga anak at mga kapatid na lalaki at mga kapatid na babae, oo, at pati sa kanyang sariling buhay man ay hindi siya maaaring maging alagad ko.
Yun, ang alagad po ni Kristo, kung magmahal, mahal niya ang asawa niya, kaya lang hindi higit kay Kristo. Kailangan mahal mo asawa mo, pangunahin ang Panginoon. Ikalawa lang ang asawa. Ayun. Tapos, mahal mo ang tatay mo, pero una ang Panginoon kaysa sa tatay. Hindi ba sabi ng utos, iibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng lalo sa lahat. Above everything else. You will love your God. Kaya siguro ganun ang ibig sabihin ng mister nyo. Hindi ang ibig sabihin, hindi niya kayo mahal. Mahal niya kayo, kaya lang mas mahal niya ang Panginoon na kanyang pinaglilingkuran. Tama po yun, kapatid. Alam niyo kung bakit kung ako kayo, hindi ako magdaramdam. Kasi kung ang asawa niyo, mahal niya ang Diyos kaysa sa inyo, eh hindi niya kayo lulukohin. Kasi kahit hindi niyo siya nakikita, dahil mahal niya ang Diyos, hindi niya kayo lulukohin, kapatid. Yan ang ibig sabihin niya.
Hong Kong?
Salamat po, Brother Eli.
Salamat po.